magandang morning po mga kataksay morning blessing po fresh to fresh from pacific po assorted fish agay wow Ayan po ate huli ngayon Ay, lumit, lumit, lumit. Ay, Ano na yun? Ah, oh, hila! Ay, ay. Ay, saas, saas. pangalawang kanto mga kataksay Jangan, ngerai sepuh nanti malah ketakzai. Abang